Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa naganap na interview ng mga ilang kandidata dito sa P E P, dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Sino nga ba ang nag-shine dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. Siyempre, kanina nga, may napanood nga tayo na inilabas ng P E P dito sa interview nila sa mga kandidata na dito sa Miss Universe Philippines. Piling-piling kandidata lang. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight candidates. Kung saan talaga, oh my God, lahat sila, grabe, ang gagaling. So, na mga nandiyan dyan ay si Miss Bacoor, Victoria Velasquez Vincent, Miss Pasig, Cebu, Bulacan, United Kingdom, Florida, Baguio, at syempre Quezon Province. To be honest, kung ako ang tatanungin ninyo sa bawat sagutan ng mga girls, syempre kanya-kanyang opinion yan, di ba? So, lahat naman sila ay magagaling. Sobrang lahat sila ay pakitang gilas talaga kung paano sila sumagot pagdating sa comm skills nila. So, masasabi ko, oh my God, talagang eto na, Miss Universe. So, isa sa mga hinangaan ko ang sagutan syempre ni Bulacan. Si Bulacan, masasabi mo na, alam mo, pwede talaga tong pumasok sa semifinals at pwede talagang maging Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Sobrang panalo kung paano siya mag-deliver ng sinasabi niya. Impressive ang mga lumalabas sa kanya. And then, syempre, malinaw yung camera ng P E P, di ba? So, the more na tinititigan mo siya, the more lalo siyang gumaganda. Kaya sabi ko, ang bongga-bongga talaga ni Miss Bulacan and lalo akong humanga sa kanya. And then, gusto ko din si Cebu. Actually, si Cebu, dito nakita ko lalo yung personality na meron siya. Ma-joker pala siya. Tapos, nagpakatotoo siya eh. Alam mo na marunong siyang sumagot sa mga Q and A na binabato sa kanya. Pero, ang nakita ko sa kanya yung personality talaga na ang ganda ng personality niya. Sobrang funny. And then, nagpakatotoo. Alam mo, hindi niya pinush na puro English, English, English lang. Talagang nandoon talaga, nag-Cebuana talaga ang lolo mo. Kever kung kever, di ba? At ang pinakamaganda talaga, yung kita mo yung beauty niya. Tapos, kita mo kung ano ang purpose niya dito sa pagsali niya sa Miss Universe Philippines. At higit sa lahat, lalo ko siyang hinangaan dahil ramdam mo yung sincerity niya sa pag-join niya dito sa Miss Universe Philippines. Sobrang Kudos talaga kay Cebu. Ang galing-galing-galing niya sa Q and A. So, na-deliver niya ng maigi kung ano yung mga gusto niya sabihin at parang lalo ko siyang hinangaan, lalo na yung mga narinig ko yung mga sagutan niya, yung advocacy niya, kung bakit siya nandirito. Tapos ang isa sa mga napansin ko, para akong nakikinig kay Pia Wurtzbach. Remember, di ba? So, ganyan na ganyan magsalita si Pia Wurtzbach. Very Pinay, tapos yung English niya talagang clear talaga, and then katone niya talaga si Pia Wurtzbach. So, kala ko nga si Pia Wurtzbach eh. And then, ito naman si Bacoor, to be honest, si Bacoor, kung titingnan mo, di ba, ang ganda-ganda niya dito. Sabi mo nga, yung body, yung poise, nandoon kapag sumasagot siya sa, sa question, ramdam mo yung class ng beauty niya. Sobrang panalo si Bacoor. Talagang with poise, with class, yung beauty na meron siya. At saka paano siya mag-deliver na sinasabi niya. Siyempre, given naman talaga yung mga katulad ni Bacoor, United Kingdom, at saka ni Florida, eh, siyempre mga laki silang isti-, ah, ibang bansa, di ba? So talaga yung English talaga nila, klaro talaga yan at talagang malinaw. Pero mapa-, napapansin ko na yung ibang kandidata, yung alam mo yun, yung parang limited lang talaga <laughs> yung sinasabi nila na hanggang dito lang yung pwede kong sabihin, hanggang dito lang yung pwede kong ibigay. Yung iba parang, okay, kung ano yung tanong, ayun yung sagot. So, Victoria, isa sa mga masasabi ko na, uy, in fairness ha, kay Victoria, ang communication skills niya talaga panalo. So, walang question kung paano siya magsalita, kung paano siya mag-deliver ng sinasabi niya. And then, kudos talaga kay Victoria. Pwede din talaga maging Miss Universe, di ba? So, ang galing sumagot eh. And then, si Pasig. Mm-hmm. Sa age niyang thirty-eight years old, di ba? Parang mas matanda pa nga si Cebu. Ah, parang mas bata pa si Cebu. So, matanda pa siya kay Cebu. Si Pasig yung pag tinignan mo, lalong pag tinititigan mo siya ng matagal, lalo siyang gumaganda. So, natutuwa ako kasi naikwento niya kung ano yung gusto niya at kung bakit siya nandirito. So, na-express niya yung sarili niya ng bonggang-bongga sa pamamagitan ng mga tanungan. Mas nakilala ko siya, mas ginusto ko siya. At sana makapasok siya sa semifinals para sa akin. Kasi isa siya sa mga masasabi mong pwede, may kwento talaga. Mm-hmm, kung bakit siya nandirito. Si Florida, inspira- inspiration siya sa lahat. Kasi sa kabila nga na na-injured siya, nakita naman natin na parang wala lang nangyari sa kanya, tuloy ang buhay, tuloy ang laban. Tapos, ang pinakabongga sa kanya, yung backstory na meron siya, yung ina-advocate niya. And then, masasabi ko, Kita mo yung beauty sa mukha niya, no? So, yon. So, sana makapasok sa semifinal si Florida. I love her. I love her story. Gusto ko yung kung gaano siya ka-encouragement sa atin. Ayun, sobrang na-encourage ako sa kwento niya. Kasi parang kung iisipin mo kung ako yung nasa kalagayan niya, baka na-depress na ako. Pero andiyan pa din siya na talagang keep going, keep fighting. At nakita mo na lumalaban talaga. And then next is Baguio. Si Baguio, ang masasabi ko kay Baguio, magaling din sumagot si Baguio eh. Kaya lang siguro kailangan niya talaga na kalmado lang dapat. Yung hindi siya dapat matense doon sa, sa mga tanungan. Kasi parang feeling ko, lagi siyang, um, ano ba yung sasabihin ko? Ano bang next na ano? Pero, sabi ko nga, good. Kasi hindi naman halatado, pero ayun lang yung nap- napuna ko. Siguro si Baguio, yung comm skills niya talaga, kailangan niyang tutukan. Kasi parang meron pa siyang awkward moment, the way kung paano sumagot sa mga question. I think it's about experience. Saka, eto, to be honest, sana bawasan niya yung pagiging ano, parang pabebe. Para kasi siyang bata pa. So, dapat ano lang talaga, ah, medyo, ah, siguro hindi pa siya talaga yung masasabi mong woman, ganon. So, adult, ganon. So, dapat siguro, ano siya, ah, maging adult para yung experience mailabas niya. Kasi siguro kulang nga sa experience, hindi pa ganun kalalim yung experience niya kasi parang bata pa naman. So, ayun. So, ramdam ko sa kanya para siyang teenager, <laughs> ganon. So, ayun. Yung baby-baby pa, <laughs> ganon. But, good. Ah, ang tapang niya ha, para sumabay sa mga kandidatang to. Si United Kingdom, to be honest, ang galing magsalita. Gusto ko the way kung paano siya magsalita. And ang klaro-klaro ng mga sinasabi niya, ang klaro ng English niya. Kaya lang medyo may pagka-mature siyang tignan, no? So, ang akin siguro, talagang isa to sa mga titignan mo na kandidata na pwede talagang makapasok sa semifinals at you cannot underestimate yung, yung kung paano siya talaga mag-deliver ng mga sinasabi niya. And then ramdam mo din yung kanyang pagiging bubbly, yung personality nandoon, kitang-kita mo sa interview to na talaga nag-i-enjoy lang siya at hindi siya masyadong seryoso sa mga sagutan. But alam mo na may ibubuga talaga pagdating sa Q and A. So, yon. So, kay Ahtisa Manalo, to be honest, na proud ako ng bonggang-bongga kay Ahtisa Manalo kasi the way kung paano siya mag-deliver ng sinasabi niya, kung paano siya sumagot, Ramdam mo na yung hugot at yung lalim. And dito pinatunayan ni Ahtisa Manalo na hindi siya mahina sa comm skills. Ang lahat ng sagutan niya hindi scripted, hindi, hindi, kumbaga hindi siya rehearse, ganon. Ayun ang naramdaman ko sa kanya, hindi siya rehearse, hindi siya yung masasabi mo na, na sinaulo niya lahat ng mga sasabihin niya para sabihin sa atin. Lahat ng tanong na binato sa kanya, sinagot niya galing sa puso niya. Talagang answer with the heart. So, yun ang maganda dito kay Ahtisa. Talagang sobrang grabe na deliver niya ang lahat ng mga sinasabi niya na may laman, may lalim, may hugot, at based on her experience. And then dito, masasabi ko, I think it's Ahtisa Manalo talaga. The way kung paano siya magsalita, ramdam mo yung, yung kung ano yung sinasabi niya, and then makikinig ka sa kanya ng bonggang-bongga, at higit sa lahat, grabe, ang winner talaga ng kanyang mga sagutan. So, sino ang magsasabi na mahina ang isang Ahtisa Manalo? Sino ang magsasabi na hindi kaya ni Ahtisa Manalo ang Q and A? Diyos ko, ang mga sagutan niya talaga from the heart. So, yon. Ahtisa Manalo, complete package. Ayun yung masasabi ko. Pero kung doon sa kanilang lahat, dito ha, kung irarank natin ang Q and A nila, I think it's between Victoria Velasquez Vincent and Ahtisa Manalo. So, yun, silang dalawa na alam mo yun yung sagutan nila. Kasi si Victoria Velasquez Vincent, sa totoo lang, ah, pag sumasagot siya at nagsasalita siya with voice and class, yun naramdam mo sa kanya na, ay, itong babaeng to mamahalin. Yung mga ganon. Itong babaeng to aral, ah, may aral. Itong babaeng to ay educated. Ganon. Ganon yung naramdaman ko kay Victoria Velasquez Vincent. The way kung paano siya mag-deliver ng mga sinasabi niya, very polite, and then sophisticated, and then nandoon din na talagang masasabi mo with class talaga kung paano siya magsasalita, kung paano siya titingin sa camera, poise na poise. Ahtisa Manalo naman, she speak from the heart. Oo, so yon. So talagang ramdam mo yung sinasabi niya, nakaka-inspired yung sinasabi niya, yung lalim at hugot ng mga sinasabi niya, talagang winner. So yon. So ayun, silang dalawa. The rest, magagaling talaga namang panalo at Si Bulacan para sa akin ang number three kasi si Bulacan, the way kung paano magsalita, oh my God, talagang ang galing. Ang, ang ganda mag-deliver ni Bulacan with ano, pretty face, with beautiful face. Oo, so grabe. So pag ngumingiti siya, alam mo may magnet, oo, sa kanyang mga mukha. Black beauty na talagang masasabi mo yung color ng kanyang skin ay magandang tignan sa beauty na meron siya. So ako, para sa akin, it's number one, uh, number three is Bulacan. Number two is Victoria Velasquez Vincent. Number three is Ahtisa Manalo. Sa round na to, pinatunayan ni Ahtisa Manalo na talagang nakuha niya. Oo. So, yan. Kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang reaction mo dito sa mga girls na in-interview ng P E P. At kung hindi mo pa napapanood, pwede kang bumisita doon sa w w w dot pet dot p h. So, yon. So, so makikita mo doon yung interview niyan ng mga kandidata na pinag-uusapan natin. And then the rest is, of course, uh, I Love United Kingdom. So, silang walo nagustuhan ko. At dito, ipinakita nila yung galing nila. And let's see sa another candidate kung sino pa yung may interview nila. At sana makita din natin yung galing ng bawat isa. So, but for me, lahat naman sila ay talagang kudos sa walo. Kay Baguio, kay Pasig, I love Pasig, ang ganda-ganda. Um, syempre si ano, si Victoria Velasquez Vincent, and then si Bulacan, si Cebu na talagang nakakatuwa din. So, akin number four ko si Cebu. Oo, si Cebu. Tapos number five ko, I think si United Kingdom, si Florida, si Pasig, and si Baguio. So, <laughs> yan yung ranking nila dito sa interview to. Ulitin ko, ah, Ahtisa Manalo, and then I think number two, Victoria Velasquez Vincent. Number three na talagang ano, Bulacan, Cebu. And number five ko, si United Kingdom, Florida, and then si Pasig and Baguio. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? I-comment below lang ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman yung chika ninyo. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta dito sa channel ko. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, subscribe na. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.